Hi, Madi! Hello, hello! Oh, para sa iyong Makabansa, Q C I F, kailangan nating maghanap ng mga bagay na nagsisimula sa patinig o A, E, I, O. Ano yung huli? U, tama. O, ngayon, tulungan mo ako. Magsimula tayo sa titik A. A, A.
A. Ala!
A, <laughs> alak. O, isa pang A. Iba naman. Ibang letter ang A naman. A, A.
Aklas!
A, aklat. Ayun ang mga aklat. Okay. Ano pa? Letrang E naman. E. E. Isip ka ng mga letrang E.
Espada!
Patingin, may espada ka ba? Wow! Okay, may letrang E ka nga. How about E? E.
Itlog!
Itlog. Meron tayong itlog sa kusina. Ano pa? E.
Ilaw!
Ilaw! Very good! Ilaw! Ano pa? Um, how about letrang O? Titik O.
Orasan!
Orasan! Mayroon niyang orasan. Ano pa? Last na, letrang U. U. U.
La!
Ulam. Ulam at at ano pa? Meron pang isa? Wala na. Ulo. At upuan! Yehey! Congratulations! Tagumpay! Nagawa natin ng Q C I F para sa Makabansa! High five! Wow! Bye!